Ano ba pinapanood mo, Commander Balls?
Yan ang manood ako kang ano, Animal, Animal Planet.
Animal.
Tingnan mo, tingnan mo!
Animal. Mga Animal Planet ganyan. Pero kung gusto mo maglaro, maglaro tayo para gusto mo maging animal.
Oo ba?
Ano, subukan mo?
Sige.
Dito ka sa akin.
Oo, subukan natin yan. Kung saan kita talaga yung pinakamagaling mo nga laro, kita talaga nga napakita mo sa akin.
Lapit ka dito sa akin para maging animal ka. O ano, Commander Balls? Simulan na natin ang laro.
Oo, sige na, subo. Oo, sige na.
O sige.
Kita mo sa akin ang laro mo kung ano yan.
Pero kung manalo ka, may dalawang daan ka.
Oo.
Sige, bigyan natin ng dalawang daan. Sige.
Bigay mo sa akin.
Limang palo ha, pag natamaan ako sa ulo.
Oo, limang palo. Oo, sige.
Sige, subukan natin.
Oo, hindi, akin na, akin na.
Yung ano, two hundred.
Oh, two hundred para may ano magaling mo.
Uh, pustahan natin to. Oh, to, two hundred.
Ah, ano? Oh.
Dito yan, sa gitna.
Dito?
Tayo ka dang, tayo ka dang. Tayo ka muna dang.
Tayo, tayo ka muna. Dito daw, dito daw eh.
Alis ka muna dang. Tayo ka muna dang. Alis ka muna dyan dang.
Oh.
Dito may lagay.
Oh, dito. Oh.
Oh, ano? Kaya?
two hundred yun eh.
two hundred. Oh, sige. Lagyan ko ng piring yung mata mo.
two hundred. Oh, sige.
Tapos, lagyan mo rin ng piring yung mata ko.
Oh, dalawa tayo.
Hawakan mo dang. Sige.
Oh.
Simulan natin. Oh, tayo ka! Hmm. Ako muna magpiring sa'yo.
Oh, sige.
Hmm.
Saan mo?
Ako muna magpiring. Ako muna magpiring sa'yo.
Oh, sige, lagay mo na.
Oh, tapos, ako rin magpiring ng mata ko.
Oh.
Tingnan natin.
two hundred na yan eh.
Oh, two hundred nga. two hundred yung pusta natin eh.
Oh.
Hmm. Tapos yan yan. Dali mo sa akin yan.
Sige, para maigpit yung nilagay mo ah.
Ng piring sa mata ko eh. Sino kaya mag ano, wala tayo? Oh, buti dito si ano, Commander Ops. Siya na lang maglagay. Oh, sige. Gusto niya kasi maglaro ng ano, two hundred pesos eh.
Paano lagay? Oh.
Limang palo. Pag natamaan, oh, pag natinamaan ako.
Ang palo.
Oh, sige. Commander Balls, kaya mo na?
Oo.
Walang kita-kita ah.
Oo, wala yan.
Ano, Commander Ops, nakita mo? Na sarado rin mata niya?
Oh. Oh.
Bebe.
Oh, sige. Nasaan na yung pamalo natin? Ako, ako muna mag-umpisa.
Tingnan natin yan.
Sino magbibigay? Saan na yun? Yung pamalo, ito na?
Oh, yan, yan, yan.
Oh, sige.
Sige.
Sige. Start tayo ha.
Oh.
Limang palo. Limang palo.
Oh.
Oh, ready na?
Oh.
Ikaw, wala. <laughs> Huwag kang ano, lumayo.
<laughs> Sige, pinapalo mo ako eh.
Lumayo ka kasi.
Oh, sige, isa pa. Oh, saan?
Ay, kaya.
Oh, sige, isa pa.
Ano?
Oh. Oh.
Ay, Wala talaga.
Oh. Oh.
Oh, palitan na.
Wala na. Oh, ako na.
Uh, palitan na. Ikaw na.
Sige, ako na muna. Ay, kanina mo, tamaan mo ako eh.
Oh, sige. Oh, sige.
Oh, sige. Oh, isa. Oh, dalawa. Tatlo. Hmm.
Hmm. Iyak ka talaga, nadali mo yung two hundred ko. Kabawi ka rin. Ubras ka rin sa akin. Tandaan mo.